So for today's video mga katropa pigs, uh, samahan nyo ako dito, nagpapaanak tayo ng inahing baboy. Ano ba yung mga dapat nyong tandaan pag may nanganganak tayong baboy or may malapit na tayong aanak na inahing baboy? So unang-una mga katropa pigs, panatilihin ang kalinisan, siguraduhin na ang kulungan ng baboy ay malinis at walang mga mikrobyo. So dito po sa piggery, ang ginagawa namin mga katropa pigs ay nililinis po namin ang aming mga pen para po pagdating ng ating mga inahin na aanak at pag nilipat namin sila dito sa pen ng paanakan ay wala na pong mikrobyo. So paano po yung gagawin? Mag-disinfect po tayo ng ating mga kulungan once po na ito ay bakante na at i-dry po natin ito ng pitong araw. I-monitor din ang inahin baboy sa panahon ng panganganak upang masiguro na ang lahat ay normal. So paano nyo ba i-monitor yung panganganak ng inahin? So kung alam nyo po na due date na ng inyong inahing baboy, ang gagawin nyo po mga katropa pigs ay lagi nyo pong pupuntahan kung may senyales na ba ito na siya ay malapit ng manganak. Ano ba yung mga senyales na malapit ng manganak ang ating inahing baboy? Unang-una mga katropa pigs, ang ating inahin pag malapit ng manganak ay nagli-labor po ito. So makikita nyo po na yung mga bakal ay inuuntog-untog niya or kaya kinakagat-kagat niya. At tingnan nyo rin po yung kanyang dede, may mapapansin po kayo doon na may mga gatas ng lumalabas. At syempre, para sa pagmamonitor habang nanganganak ang inyong inahin, dapat po ito ay may bantay para po kung normal pong lumalabas ang ating mga piglets ay mabuti. Kasi po may mga nanganganak po na nahihirapan po talagang ilabas ang kanyang mga piglets. Baka po may mga nakabara. So pagka po kasi may mga nakabara or hindi mo naiayos yung kwan ng piglets, yung posisyon ng piglets, possible po yung mga nasa hulihan ay mamatay na dahil mawawala na po sila ng oxygen mga katropa pigs. Yun po ang kaimportantehan kung bakit po laging dapat may bantay ang inyong inahing baboy. At may mga inahing baboy din po na laging nakatayo pag nanganganak. So baka po yung inyong mga inahin or yung mga biik ninyo ay maipit pag nakatayo lagi ang inyong inahin. Tulungan ng inahing baboy kung kailangan. Tulungan ng inahing baboy sa panahon ng panganganak. Alagaan ang mga bagong panganak, siguraduhin ang mga bagong biik na panganak na biik ay malusog at sapat na nutrisyon. So dito naman mga katropa pigs, padidehin nyo agad yung ating mga piglets ng kanyang gatas ng mama pig niya. Kasi yung mga antibodies na ginawa ni mama pig nung mga nagbakuna tayo, so nakagawa na po siya ng mga antibodies. Napaka-importante no na madede ng ating mga piglets para protection niya sa iba't ibang uri ng sakit. Dito nga pala sa farm ay hindi na kami nagpuputol ng mga pusod ng ating mga piglets. So dito guys ay naglalagay na lang kami ng Mistral doon sa kanyang pusod para po iwas infection na rin po. So antibacterial na rin po yung Mistral na inilalagay natin dito. Ano ba yung mga dapat mong ihanda once na manganganak na yung inahing baboy? So nandyan po yung basahan, yung ilaw natin, yung mga antibiotic natin, yung mga paracetamol para sa lagnat, mga tolfenamic, anti-inflammatory. So pwede po yan ihanda natin pag po may aanak tayong baboy. At, at syempre matapos manganak yung ating inahing baboy mga katropa pigs, dapat mong tandaan na i-monitor mo ang ating inahing baboy dahil within twenty-four hours dapat ay kumain na yung ating inahing baboy. Pag nagbigay ka ng pagkain at ayaw kumain ng iyong inahing baboy, ibig sabihin may infection ito. So i-observe mo na kung nilalagnat ang iyong inahing baboy, at kung ito ay nilalagnat ay tumawag ka na sa iyong veterinaryo para mas mabigyan siya ng tamang lunas na ibibigay para gumaling ang ating inahing baboy. Dahil ang ating inahing baboy, once na ito ay nanamlay, ang ating piglets ay madadamay. So dapat ang mas alagaan nating mabuti ay yung ating inahing baboy dahil pag healthy si Mama Pig, siya na ang bahalang mag-alaga sa kanyang mga piglet. So for today's video guys, ito lang po muna. Maraming salamat sa iyong panonood, pagla-like, pag-share, pagko-comment. At kung di ka pa nakapollow sa page ko, i-follow mo na ako para lagi kang updated sa mga video ko. At kung umabot ka sa dulo ng video na to guys, paki-comment naman dyan sa baba para mapasalamatan kita. Happy farming po and God bless us all. Bye-bye!